Hi! Welcome po sa channel ko. Nagluluto po tayo ng karuf, tawag dun sa mga Arabo. Pero sa English, sheep, karne na kuneho. Yan. Ito po yun. Ilalaga po natin to. Lagyan natin ng siling green, saka paminta, at saka asin, tubig. Pakukuluan lang po. Ganyan lang kasimple yung ulam nila, mga Arabo. Okay guys. Yan, mag-uumpisa na tayo magluto. Pakukulo lang po ako ng tubig, saka banlian ko ng konti. Yun. Ilalagay po natin to sa kaldero. Yan. Tapos, lalagyan natin ng tubig. Malinis na po yan. Hinuhugasan ko na. Hugas na po to. Ganyan lang po kasimple yung mga Arabo pag nagluto ng ulam. Hindi masyadong mayaman sa sahog, sa panggulo. Yan guys. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Paminta. Ako, dire-diretso lang kung maglagay. Ganyan-ganyan lang pag naglagay. Ah, asin. Tansya-tansya lang yan guys. Tapos, um, wait lang guys. Wait lang guys. Lalagyan natin din ng siling green. Ayan, ayan guys, oh. Siling green. Lagyan natin ganyan. Tapos hinihintay natin yung pinapakulo kong tubig. Saka natin yun. Gawin natin pang sabaw. Diba? Para at least mainit na siya, madali na siyang kumulo. Diba? Hindi talaga ako nagluluto dito ng madalas araw-araw. Paminsan-minsan, pag wala yung amo ko, ako nagluluto. Tapos pagdating nila, yun, luto na. Ganyan lang sila. Pero pag nandito sila sa bahay, yung amo kong babae ang nagluluto, hindi ako. Ayan ba? Uh, guys, kumulo na yung tubig. Ito. Ilalagay na natin ito dun sa kaldero. Bubuhos na natin. Dadagdagan pa natin yan guys, kasi marami yung karne.
Tapos ganyan lang. Pakukuluin na natin yan hanggang sa lumambot. Tapos yung, yung pong sabaw niyan, yun po yung pinaka sabaw nila. Yun. Paku- Yan na guys. Hanggang sa lumambot yan. Yan yung pinakaulam nila guys. Tapos, partner niyan, yung tinatawag nilang kubsa. Kubsa. Siguro relate yung mga taga Saudi na mga Pilipina dito. Katulad ko, nagtatrabaho sa bahay, O F W, relate sa mga ginagawa ko na ito. Okay? Sana guys, magustuhan niyo yung video ko. Um, okay, hanggang dito na muna. And uh, sana uh, makita niyo po yung susunod na, na mga video ko. Okay? Thank you guys. Bye. For now, bye.